Yan, one six, pabilang na lang kuya.
O sige, oo.
Thank you po.
Yes, salamat.
Salamat din po. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Sa Monday po ulit.
Thank you ah.
Salamat po. Sa Monday po ulit.
Sa Lunes naman ulit.
Opo. Sa Monday.
Sa Lunes, sa Monday.
Opo. Thank you po.
Salamat.
Salamat din po.
Pero bukas tayo.
So, ayan mga beshiwap. What's up, what's up sa inyo. So, ngayon is day four ng ating pag pagpapagawa dito sa bahay. Bukas eh. Uh, ano ba bukas? Sabado? O, o nga, hindi, linggo na, linggo na pala bukas. So, ngayon ang sahodan ng mga trabahador natin. At mamaya bigyan natin sa kanila yung sahod nila. So, yung iba is mga nagbali ilang araw. So, maraming beses na nagbali. Ngayon, buong sahod na nila makakatanggap yung pinagtrabahuhan nila simula ng Tuesday. Yun, four days. four days na. So, tara. Tingnan natin yung ano, kamustahin natin yung mga pinagagawa. Ang bilis din. Ayan o. So, ayan mga bes, sahodan na ng mga, mga trabahador natin. So, ngayon, uh, first time ko magpasahod. Yeah. <laughs> Sadyang nim! <laughs> Joke lang. So, ngayon magpapasahod tayo. Magko-compute tayo ng uh, mga tina- pinagtrabahuhan nila at yung kanilang uh, kikitain sa kanilang pagtatrabaho. So, first day, sulat natin is yung first day. So, nakasulat na siya sa cellphone ko. Nare-record ko yung mga uh, bali. Yung binabali nila sa isang araw. Yon. Tapos, yung iba hindi nagbabali, iniipon nila. Tapos, yung iba naman is ano, uh, yun, binabali nila. Talagang pangangailangan. So, ngayon ay nadadagdagan tayo ng trabahador at nababawasan. Nababawasan tayo kasi yung isa nung una, yung first day, nag half day lang kasi ano, nanganak yung misis. So, naku, nag ano siya na tag dito? Cesarean. So, half day siya. So, second day, third day, fourth day, di na siya pumasok. Out na siya kasi, yun nga, nagka-problema sa ano, sa kanyang misis sa panganganak. So, yun, yung first day is nagbali si Kuya Aying at saka, yun lang. Saka yun, nag half day. Second day naman, overtime one hour. Nag-overtime sila si Kuya Aying, si Sakayong, sino tong bago na to? Ngayon, nakasalamin. Si Kuya Marlon. Yan, Marlon. Tapos, si Kuya Dino, one thousand. Si Kuya Dino yung ating contractor. Third day naman, nagbali yung si Kuya Marlon, saka si Kuya Aying. Yan, Marlon. Saka yung isa pa, yung medyo mataba. Yan. Di ko alam pangalan. Di ko pa natatanong. Tapos, yung maliit na nawala yon. Saka si Kuya Dino, wala. So, ito, uh, ibig sabihin ng maliit, wala siyang bali. Saka si Kuya Dino. Kasi si Kuya Dino naman, wala, di pumasok. Yan, sulat natin. Para hindi tayo maka, di pumasok.
So, compute na tayo ng sasahodin nila. Tapos ito yung fourth day, kompleto sila. Kompletos recados. Yan. Kaya ngayon, uh, magko-compute na tayo ng kanilang sahod. So, wait lang mga bes ha. Diyan muna kayo. So yun mga beshiwap, uh, yung second day nila is meron silang overtime na one hour. Kaya ang ginawa kong computation is uh, seven hundred kasi ang per day nila dito sa amin. Uh, syempre tayo bilang ano, entrepreneur, uh, sa tingin ko uh, okay na tong seven hundred kasi yun nga lang, medyo di pa naman kasi tayo ganong karaming pera para ano. So ang hinanap natin yung swak sa budget. At uh, seven hundred yung kanilang per day. Ewan ko lang sa iba, iba-iba kasi depende sa lugar. Sa Batangas daw seven hundred, sa Cavite five hundred. So ang ginawa ko, yung papa ko taga Batangas, kaya seven hundred yung uh, sinunod ko. Kaya yung mga taga Cavite, bakit daw ang laki ng uh, palabor? Sabi ko, eh, ganun talaga, seven hundred yung sa papa ko eh, sa Batangas. So sinunod ko talaga yung sa papa ko para walang masabi rin. So ang contractor, iba din ang ano, ang rate nila. So ngayon, seven hundred divide eight. So, ang lumabas is eighty-seven point five ang kanilang per oras. So, yun, eighty-seven pesos point five. Uh, ipa-plus natin doon sa kanilang uh, overtime. Tapos, yun. Completein muna natin mga best, no? Bye-bye muna. Yun. May nakita tayo may naglalato-lato. Toy. Toy. Toy, patesting nga ako niyan. Testingin natin. Malit ako, di ko naranasan. <laughs> Nangagaw ng lato-lato. Yan, testingin natin. Lato-lato. Paano to? Mia! <laughs> Paano ba to?
Ayan.
Ikaw yun mo to eh. Bakit? Ikaw yung naka nineteen mo sa atin eh.
Ayan, hindi ako marunong. Mahirap pala to. Hindi ko naranasan to nung ano. Pero iba-iba kasi yung dati. Kahoy. Ito, tali. Mas madali yung dati. Ito mahirap hit. Nahirapan ako dito. Thank you, thank you. So yun, magbibigay tayo ng computation ng sahod. Sahod na nila ngayon, ngayon Sabado. So ayan, bilangin na natin. one eight. one nine ninety-three. Kulang tayo sa barya mga bes. Next, two five. Ayan. Ito na. So ayan, napasahodan na natin sila, nakaready na. Ayan lang. Ito yung aking computation. Then ito naman yung kanilang sasahodin sa apat na araw. Ay, yung ilang araw na ba ito? O nga, pang apat na araw. Apat na araw na sahod. So, yung iba puro bali kaya bawas na yan. Mga nagbali sila. So, first time ko maging ano, first time ko maging amo. Amo. Agad to pala yung pakiramdam. Accounting na tapos ano, nagpapasahod. Ito pala yung pakiramdam. Masarap sa feeling din kasi nabigyan mo sila ng trabaho at nakatulong ka. Kasi tinulungan din ako syempre kasi syempre paano, paano nila ito magagawa. Pero syempre kailangan din nila ng trabaho. Tapos ang rate nila is yung sa Batangas. Sa Cavite kasi yung mga napagtanungan ko nga is ang rate daw nila dito is five hundred. So nakakapag ano, itinulad ko na lang dito sa Batangas, seven hundred. So yun lamang, at iba-iba siguro sa lugar. Siguro yung pag magagaling talaga is mas mataas pa doon. So ito naman mga to is hindi ko pa rin kilala at papa ko may kilala. Kino-, kaibigan ng papa ko. Kaya wala rin akong idea. Kasi first time ko nga. Pasensya na kayo. Ayun lang. Hanggang sa muli. Dilim. Ayun na, meron na siyang ano, zipper lin. Bilis ah. Ang bilis.
Nabuhos na rin.
Oh?
Buhos na rin. Oh, ang dami inalo.
Ang bilis. Oo.
<clears throat> Hmm, ubos na.
Ang dilim. <laughs> Pa, tawagin mo ba si ano? Kuya Terso.
Ha?
Kuya Terso.
Ano na?
Si Kuya Terso, tawagin mo pa. Kuya Terso.
Ay.
Mm.
May mga bali naman sila eh. Kuya Terso, one six six two. Walang bali, two days. Si Kuya Marlon, one nine nine three. May bali na
Terso ko nga, terso ko sa inyo.
five hundred.
Tatawag, tinatawag ka daw.
Kuya Aying,
Ulit raw. Anak na.
eight hundred. one eight nine three.
Lakad na. May overtime kayong dalawang oras. Sa, sa dalawang oras, ginawa ko dalawang oras.
Kuya, ito sinulat ko.
Opo, sir. Ginawa ko ng dalawang oras.
Oo, ito kuya. one six six two point five.
Wait.
Ito kuya, one six fifty, sixty. Yan, one six pabilang na lang kuya.
Kasi yun.
Thank you po.
Yes, salamat.
Salamat din po.
Hindi pa naman dito, tatapos yan. Salamat.
Oh, <laughs> salamat po.
Ha? Ayos? Sige.
Kuya Marlon pa.
Hmm?
Marlon, yung nakasalam, yung nakasalamin.
Okay. Tawag mo si Marlon.
Marlon. Malaki-laki to ah. Walang ba? Ang bali ka konti. three days. three days. three days may O T na three hours. Kaya, <laughs> apo, three days ka po, may O T ka na three hours.
Hmm? Dalawang Dalawang oras lang, overtime.
Hindi, three hours kasama yung ano niya, yung, oh, tapos nagbalik ka kanina one hundred.
Alin?
Uh, ito kuya yun. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Sa Monday po ulit.
Eh, ba't three hours?
Kasi nung ano, di ba kasama sila ng overtime?
Ah, oo. Tama, tama. Oo, tama ka.
May O T sila nung nakaraan.
Tama ka. Oo, yan nga naman.
Si ano pa, Aying. Kuya Aying, ano rin to, three hours din ang O T niya. Tapos may, eh, may, nandiyan naman yung mga bali. Tapos one eight nine three kuya.
Okay.
Yan, one eight fifty. Tapos ito yung mga bali. one eight nine three.
Thank you ah.
Salamat po. Sa Monday po ulit.
Sa Lunes naman ulit. Sa Lunes, sa Monday.
Opo. Opo. Salamat po.
Tay, okay na tay. Ha? Hindi na po. Sino pa?
Si Kuya Dino na.
Sino? Sino?
Ay, aming contractor. Malaki-laki dito, malaki-laki.
Ah, sige na, sige na. Salamat sa inyo. Oo. Kinuha ko kayo ng nine hundred fifty.
Ayan kuya. <laughs> Bali, nagbalik ako yan ng one thousand nung Thursday.
Ah.
Tapos, tinimes ko na.
Yung isang araw din, oh, may isang oras na overtime.
Ito.
Meron ba?
Wala siya nun pa.
Ah, wala ba gano'n?
Oo.
Absent yata ako niyan.
Absent siya noon, natiyempuhan. Pero may ano siya, O T. Bali, iba, iba kasi kayo yung ano, mas mataas yung ano, yung O T niya.
Oh, sige, sige. Salamat.
Salamat din po.
Pero bukas tayo.
Ayun, bali na pasahod na natin. Thank you po. Oo. Tapos na, bukas babaklasin na lang to. Ayos, konti na lang. Ganda na to. So ayun mga bes, good night sa inyo. At day five, success.